God.
Kaya nga po, eh, nagtira pa siya ng tanghalian.
Oo, kuya, tipid muna. <laughs>
<laughs> Hindi niya inubos.
Ayan mga ka-Wonder, si Wonder Kasambahay Vlog. Ah, ano mo to, Joe?
Tipid muna tayo.
Ulam mo kayo ng umaga?
Oo.
Ayan.
Tapos ano yung tinitipid ko na lang muna.
Ay, grabe yung tipid ni Wonder Kasambahay Vlog mga ka-Wonder, oh.
Tipid muna tayo. O, diba?
Ulam daw niya to kayo ng umaga.
Oo, tapos abot ng tanghali.
Ah, hanggang tanghali.
Mm.
Ah.
Tipid muna tayo, May, no?
Tipid mo na kayo, May. Ay, ikaw, may anong ulam mo, May?
Sardinas po.
Patingin ang ulam mo nga.
Kukuha pa lang, bibili.
Ah, bibili ka pa lang.
Opo.
Ay, mga ka-Wonder, ganito kami kumain.
Kay Wonder Daddy, ano yan?
Ano ito sa akin? Century tuna o pangmalakasan. Ba't spicy?
Ayaw ba kuya?
Ayoko nitong spicy.
Kuha ako.
Masyadong may... Ah, sige. Ay, ako na, ako na. Ay, ako na. Ito ba kinakain ko? Ako na. Ay, mga ka-Wonder.
Ito, be, suklihan mo ako sa tsinelas. San Marino.
Uy. Hulog. Sana yung ating pang... Ay, ito! Fried sardines! Pangmalakasan. Ito mga ka-Wonder, thirty-four. Saan yung spi- spicy? Ito. Ayan. Fried sardines. Ito sa atin. Sarap to eh. Ay mga ka-Wonder, kasi nung, nung,
Mga ka-wonder. Excuse me po.
nung nakaraan, nakita nyo, di ba, nag, ano tayo, nag-chooks to go tayo, no? Ngayon, ma- ngayon mga ka-Wonder, uh, tipid kami.
Ngayon, tipid.
Pero masarap to mga ka-Wonder, ha. Pab- ito yung ulam ng pang, ano, sa'yo, May?
Right. Naging San Marino po.
San Marino. Wow, sana all isda.
<laughs> Hindi na mabuksan sa. Wait lang.
Ay mga ka-Wonder, kakain lang kami kasi yung ulam namin isda. Ayan, o diba? Siyempre mga ka-Wonder, ah, diskarte lang yan, no? No, pero mga ka-Wonder, nagulat kay sa pera ni Juan kanina. Ang baon daw niya kasi pera one thousand.
one hundred lang pala. Akala ko dun sa sabon.
Yun pala, yung one hundred niya mga ka-Wonder, babali siya ng one thousand. Kaya nagiging one thousand yung pera niya. Ayan. Ah, diba? Pangmalakas ang ulam.
Nga, tipid muna.
Nga pala mga ka-Wonder, abangan po natin, no, magkaroon po tayo ng one day grand sale, one day sale ngayong Pasko dito sa Sabon Station, Agno, Pangasinan. Ayan, one day. Ayan, Sabon Station, Agno, Pangasinan. At saka Sabon Station, dito to sa Sabon Station, Agno, Pangasinan mga ka-Wonder. Magkaroon tayo ng one day sale. Ayan. Bye-bye for now!